Magpapalaro na ako sa mga bata. At ito nga ang ilan sa pwede nilang mapanalunan. <laughs> Ano pa hinihintay? Tara na!
Ops, teka lang, pero bago yun. Nang 24 nga ng hapon, kasabay nga ng pagbili namin ng grocery ni Mama, may isang followers nga tayo na nakipag-meet sa akin. Nakita niya nga kasi yung video ko nag-unboxing ako para nga sa raffle ng mga bata. At dahil natuwa nga siya, inabutan niya nga ako isang box ng mga tinitinda nila. At ito nga di pandagdag ko sa papremyo. At ito nga yung sa akin, premium home blend bagoong. Mayroon nga din crab paste. At ang pinakahuli nga ang burong mangga o pickled mango. O sa mga nangangasim dyan, pwede nga din kayong bumili ng ganito sa kanila. At napakadami pa nga din nilang mga ibang tinitinda. At hindi lang yan, may ibinigay pa nga din siya sa akin. Eh di agad-agad nga din, binili ko na nga ng mga chichirya at iba pang pamparapol. At i-flex ko na nga lang yung binigay ni Kuya sa akin. Isang box nga to na 24 piraso na burong mango o pickled mango. At para matikman na nga din ng mga nandito sa bayat nila, eh dinivide ko nga sa tatlo, kaya yung walo para dito sa akin. Yung isa pang walo para mamaya sa mga bata at ito naman sa matatanda. Pagpasensyahan nyo na nga din kung medyo makalat nga yung taas namin. Kakatapos ko nga lang din kasing gawin yung mga gagamitin nga naming props para sa mga palaro. Marami-rami nga din ako ibababa kaya tinawag ko na nga tong kapatid ko nagpatulong na. At ano pa nga ba, dito ko nga lang ulit gaganapin yung palaro sa harapan ng bahay na. Pinaalis ko na nga din sa kapatid ko yung motor para magkaroon ng space. At o di ba dinudubong na ng mga bata. Nang hindi nga din masyadong magulo at para nga din maisulat lahat ng pangalan, pinapila na nga namin. At si ate nga tagalista sa raffle. At syempre hindi naman nga din kami agad nagumpisa at medyo konti pa nga lang din yung mga bata kaya lumabas na ako ng bahay. Humingi na nga ako sa gawi doon, kaso nga lang wala akong nakita. At ano pa nga ba, edi gumawa nga ako ng paraan para makatawag pa ng ibang mga bata. At ang sabi ko nga sa mga nandito, at kung sino nga sa kanila makakapagdala ng bata, mayroon na agad pa premyo.
Oh, premyo, nakatawag lang, may premyo na agad. Oh, hati kayo. Oh, kayong dalawa nakaaya eh. <laughs> Hati kayo.
At yay, welcome po sa aming 2024 Christmas party. Hindi ko na nga pinatagal at para nga may sumaya nga din kaagad-agad, nagparapol na. Yan nga yung isa kong ginawa, box na may plastiko. At para makita nga nila na yung pagbunot ko walang kadaya-daya. Apat nga yung una kong binunot at yung mga napanalunan nga nila yung mga relo. Tapos tuloy-tuloy na nga yung kasayahan, sinundan ko na nga ng palaro. At grabe nga lang habang tinitingnan ko nga yung bawat isang nandito, puro ngiti nga mga namumutawi sa kanilang mga labi. At yun naman talaga yung goal natin ay makapagpasaya ng mga bata. Oh, siya, hindi ko na nga di sasayangan yung pagkakataon na para ibahagi nga sa inyo na 8 taon ko na nga itong ginagawa. Nakakataba nga lang kasi ng puso na yung dating mga batang sumasali noon, eh mga binata't dalaga na nga ngayon. At yung ilang mga bata naman nga nandito ay mga bagong mukha na nga. At buti na nga lang din may mga nahanap nga akong picture at talaga nga naman hinalugog ko to. Ito nga yung 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023 at ngayon nga 2024. At katulad nga lang din ng sinasabi ko taon-taon tuwing nagpapalaro ako, na sana nga meron nga ulit next year. Oh, siya, mabalik na nga tayo. Marami nga ako hinandang palaro, mga nasa 6 yan. Kaso nga lang, dalawa na nga lang yun na yan. Hindi na nga kasi kakayanin ng oras at paggabi. At yung mga chichirya ng mga natitira, isinabay na nga lang namin sa parap. Ang kagandahan dito, kahit baby, kahit medyo malaki na, kasali pa din. At syempre, sila pa nga di itinuturing nating mga bata.
Dito.
Yay!
Naiiyak! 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 Punasan luha! Naiiyak! Yeah! Yeah! Bye-bye na!
Bye-bye!